Binatikos ng broadcaster at dating kongresista na si Teddy Boy Locsin ang pambato ng Liberal Party na si Mar Roxas. Sa isang panayam, sinabi ni Roxas na naibaba niya ang presyo ng mga gamot noong senador at kalihim pa siya ng DTI. Pero ayon kay Locsin, hindi ito totoo. Sa katunayan, isa pa raw si Roxas na humarang ng pagbaba ng mga presyo ng gamot sa Senado. Eh, si Locsin at iba pang dating kongresista ang totoo raw na nagsulong ng Cheaper Medicine Act. Kaya ang ilang netizens binatikos si Roxas. Ito, sabi ni Mau Hammered, credit grabber si Mar Roxas, nako, easy boy. Banat ni Ditoy Aminianan, mahirap na paniwalaan ang mga binibenta ni Roxas. Dapat gumamit na ng timbangan. Lahat ng benta kulang sa timbang.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.